Kamusta mga kakuys? Isang maikling gabay sa high cholesterol. Ano nga ba ito? Ito ay ang sobrang dami ng taba sa dugo na tinatawag na cholesterol. Karaniwang sanhi nito ang pagkain ng matatabang pagkain, kawalan ng ehersisyo, labis na timbang, paninigarilyo at pag-inom ng alak. Maaari rin itong mamana. Paano naman malalaman kung mataas ang iyong cholesterol level? Walang sintomas ang high cholesterol. Malalaman lamang ito sa pamamagitan ng blood test. Ang iyong doktor ay maaari magrekomenda nito batay sa iyong edad, timbang o kalagayan tulad ng pagkakaroon ng diabetes o high blood pressure. May dalawang paraan ng pagsusuri ng cholesterol. Una, ang blood test mula sa braso. Kinukuha ang dugo gamit ang karayom at kadalasang hindi na kailangan ng mag-fasting. Pangalawa ay ang finger prick test. Ginagawa sa ilang check-up tulad ng N H S Health Check sa Inglaterra gamit ang patak ng dugo mula sa daliri. Ano ang mga maaaring sukatin ng cholesterol test? Nandiyan ang kabuuang cholesterol, H D L o good cholesterol, non-H D L o ang bad cholesterol. Narito mga idol ang mga normal values na batayan ng diagnosis at gamutan. Paano bawasan ang cholesterol? Nandiyan ang pagkain. Iwasan matatabang pagkain lalo na ang may saturated fats at piliin ang mga masustansyang pagkain tulad ng oily fish, olive oil, whole grains, prutas at gulay. Ehersisyo, maglaan ng one hundred fifty minutes ng ehersisyo kada linggo tulad ng mabilis na paglalakad, paglangoy o pagbibisikleta. Iwasan ang paninigarilyo at limitahan ang pag-inom ng alak. Bawasan ang alak sa fourteen units kada linggo at magkaroon ng mga araw na walang inuman. Kailan naman kakailanganin ng maggamot? Kung hindi bumaba ang cholesterol sa pagbabago ng lifestyle o mataas ang panganib ng heart attack o stroke, maaari magreseta ang doktor ninyo ng statins o kung saan ito ay pinipigilan ang mga paggawa ng cholesterol sa katawan at iba pang gamot tulad ng ezetimibe, fibrates at injections. Pero tandaan mga kakuys, kumonsulta pa din sa inyong mga doktor para sa tamang payo at gabay.